Labanan ng mga tagahanga, maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa isang potensyal na blockbuster matchup na pinag-uusapan ng lahat: Gervonta "Tank" Davis laban kay Shakur "Fearless" Stevenson. Nangangako ang sagupaang ito na isang matinding labanan sa bilis, lakas, at kasanayan. Nandito kami upang sirain ang pagsusuri sa laban at mga diskarte na maaaring matukoy ang mananalo. Kaya, pindutin ang button na mag-subscribe, i-ring ang notification bell, at maghanda tayong dumagundong. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagpapakilala sa ating mga manlalaban. Sa isang sulok, mayroon tayong Gervonta Davis, na kilala sa kanyang malakas na pagsabog at mapangwasak na mga knockout. Ang Tank ay bumuo ng isang reputasyon bilang isa sa mga pinakakinatatakutang manuntok sa boxing ngayon, na may perpektong timpla ng bilis, liksi, at malupit na puwersa. Sa kabilang sulok, mayroon kaming Shakur Stevenson, isang master technician na may walang kapantay na husay sa pagtatanggol at singsing na IQ. Ang makinis na estilo ni Stevenson, mga reflex na mabilis sa kidlat, at katumpakan ay ginagawa siyang isang mabigat na kalaban para sa sinuman sa ring. Ngayon, sumisid tayo sa pagsusuri ng laban, na tumutuon sa tatlong pangunahing lugar: opensa, depensa, at ring generalship. Ang pagkakasala ni Gervonta Davis ay binuo sa paligid ng kanyang hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Kilala siya sa kanyang kakayahang tapusin ang mga laban sa isang suntok. Left hook man ito o uppercut. Gusto ni Davis na pumindot pasulong, pinuputol ang singsing at naglalabas ng mabibigat na putok kapag nakuha niya ang kanyang mga kalaban sa mga lubid. Ang pagkakasala ni Shakur Stevenson ay tungkol sa katumpakan at timing. Mabisa niyang ginagamit ang kanyang jab para kontrolin ang distansya at iset up ang kanyang mga kombinasyon. Ang kakayahan ni Stevenson na mapunta ang malinis, tumpak na mga suntok habang pinapaliit ang panganib ay ginagawa siyang isang napakadelikadong kalaban. Ang depensa ni Davis ay nakasalalay sa paggalaw ng kanyang ulo at kakayahang makalusot ng mga suntok. Mahusay siyang gumulong gamit ang mga suntok at sumasalungat ng mapangwasak na mga putok ng kapangyarihan. Gayunpaman, ang kanyang agresibong estilo ay maaaring mag-iwan minsan ng mga bakanteng para sa isang bihasang counterpuncher. Ang depensa ni Stevenson ay walang kulang sa dalubhasa. Ang kanyang footwork, galaw ng ulo, at kakayahang mahulaan ang mga galaw ng kanyang kalaban ay nagbibigay daan sa kanya upang maiwasan ang pagkuha ng pinsala habang nananatili sa posisyon upang kontrahin. Ang defensive prowess ni Stevenson ay isa sa kanyang pinakadakilang asset sa ring. Si Davis ay mahusay sa pagkontrol sa bilis at pagpoposisyon sa ring. Ang kanyang kakayahan na putulin ang singsing at pilitin ang kanyang mga kalaban sa hindi komportableng posisyon ay susi sa kanyang diskarte. Ang ring generalship ni Davis ay nagpapahintulot sa kanya na idikta ang mga tuntunin ng labanan at ilabas ang kanyang kapangyarihan.
Ang ring generalship ni Stevenson ay minarkahan ng kanyang kakayahang magdikta ng distansya at bilis. Ginagamit niya ang kanyang superior na footwork at boxing IQ para mapanatili ang laban sa gusto niyang hanay, na nagpapahirap sa mga kalaban na makapunta ng malinis na shot. Ang kontrol ni Stevenson sa singsing ay isang mahalagang bahagi ng kanyang diskarte. Hatiin natin ang mga estratehiya para sa bawat manlalaban. Para kay Gervonta Davis, ang susi sa tagumpay ay ang paggamit ng kanyang kapangyarihan at pressure. Kailangan niyang putulin ang singsing, makapasok sa jab ni Stevenson, at ilabas ang kanyang mabibigat na putok. Sa pamamagitan ng paggawa nitong isang pisikal na laban, maaaring pakinabangan ni Davis ang kanyang knockout power. Para kay Shakur Stevenson, umiikot ang diskarte sa paggamit ng kanyang bilis at teknikal na kasanayan. Kailangan niyang panatilihing malayo si Davis gamit ang kanyang jab. Gamitin ang kanyang footwork para maiwasan ang matagal na palitan, at mabisang kontrahin. Ang kakayahan ni Stevenson na biguin si Davis at kontrolin ang bilis ay magiging mahalaga. Ngayon, pag-usapan natin ang mga hula at susi sa tagumpay. Kung maipapataw ni Davis ang kanyang pisikalidad, isara ang distansya, at mapunta ang kanyang mga power shot, malaki ang tsansa niyang makakuha ng knockout na tagumpay. Para kay Stevenson, ang susi ay upang mapanatili ang kanyang distansya, gamitin ang kanyang superior na mga kasanayan sa boxing, at maiwasan ang mahuli sa mga suntok ng kapangyarihan ni Davis. Kung mananatili siya sa kanyang plano sa laro, maaaring manalo si Stevenson sa pamamagitan ng desisyon na i-outbox si Davis sa kurso ng laban. Ito ay isang labanan kung saan ang parehong mga lalaki ay may malinaw na landas sa tagumpay, na ginagawa itong hindi kapani-paniwalang kapana-panabik at hindi mahuhulaan. Sinusuportahan mo man ang paputok na kapangyarihan ni Davis o ang teknikal na kinang ni Stevenson, ito ay isang showdown na magkakaroon ng mga tagahanga sa gilid ng kanilang mga upuan mula simula hanggang matapos. Sino sa tingin mo ang mangunguna sa epic battle na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa pagsusuri na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa mas malalim na nilalaman ng boxing. Salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod na video.